Ayun. Ang dami na huli oh.
Wala pa isa.
Tasi, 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 tasi.
Mga kasisid. <laughs>
Mga kapiston.
Dito tayo sa tabing dagat ngayon. At mm, mamimi- subukan natin mamingwit.
Dapat mga kapiston, hindi mga makasisi.
Ang pa baboy.
Wala wala kami ako lalaki. Plus kain. Walang tinda doon. Walang huli. Wala, sino ba mga tao?
Time check, seven A M
Maganda namin ito.
Ganito sa Boracay, perfecto.
Maganda lang ito.
Oh, doon na no.
Burato pa ano, pangkulokada.
Parang lugar ni Japer Sniper to ah.
Yan, yung pangkulokada. Eh, dagat yan eh. Alat.
Mababaw.
Mga kasisid, saan bandang Marinduque?
Maraming bangka rito mga kasisid.
May kalaban yung makapiston yan.
Gago!
May tatlo nga dito. Hindi.
Daming bangka oh, gaganda.
Doon dati nag nag-training yun eh. Yung Premium. Kasi may doon banda pa doon eh.
Kabila. Sa Paradise.
Oo. Ganito rin yun.
Ang daming kabibi oh.
Wala, nasira yung inisip. Nasira yung isip.
Ganda na sikat ng araw guys. Maliwalas ang panahon, sigurado napakainit ito mamaya. May mga cottage pa rin dito oh.
Jigs! Yan. Oh, mananawas yan. <laughs> Oh.
Jiga ka mga to. Kaway-kaway ka naman.
Ito yung bangka namin. Pero dyan muna yan, mamaya namin sakyan. Oh, may hawak, may dalang tako. Jigs, saan ka maglaro?
Diyan sa may <laughs> gilid.
Maganda ganda parang
Mabato lang.
tingnan mo, napakainit lalo na mamaya.
Eh ano ngayon, low tide oh. Dap, hanggang dito siguro yan oh.
Yan ang pinakagwapo rito sa... Tsaka yung nasa unahan na yun, naka-orange. Yun. Si Don Pakundo. Si Kasisid. Medyo uh, low tide eh. Tama ba to?
Parang akala mo sa ilog.
Pagka high tide eh, ang gano'n yan sa ano, yan, may
Akala mo sa ilog.
Kaya, pwede tayo.
kulay puti na yan.
Bato-bato.
Mag-vlog ka rin.
Malulubat ako eh. <laughs> Diyan nadaan dito eh, pantay rito. Lakas ng toyo na ito. Oh. Oh. Ah, daan sa batuan.
Umuwi ka na?
May something.
May something sa isip na ito na di natin <laughs> masabi kung ano. Hmm.
Sinusubukan ko yung bato.
Ah, sinusubukan yung bato kung malambot. Ah, tama nga naman, baka may makita tayo rito ng ano. Pwedeng ibenta.
Burol. Oh.
Ha?
Burol.
Ano to, Jigs?
Jellyfish.
Ah. Araw gulaman eh.
Inaapa na ng ano yun? Para magpula.
<laughs>
Yung tawag dito. Yung pang ano sa tuba.
Ay, salamat. Init din.
Hmm, eh.
Ay tayo dyan.
Dapat pala nag-jacket tayo eh. Tayo na itong kutis nga to. Oh. Mm. Mangingitim yan. Magalit yung asawa ko na ito din.
Dapat mad kanina madilim pa.
Ayaw nyo eh.
Sabi kasi eh, makulimlim eh. Eh, siyempre hindi pa nakalabas yung ano.
Saan tayo dumaan din yan, no?
Doon. Oo, oh,
Binaybay lang natin, ano?
Hmm. Ayan, pantalan.
dapat dyan. Diyan tayo sa tulay, oh. Putol.
Hmm. Guys, natin tulay na yan. Hanggang doon yun sa kabila. <laughs> Doon. Ayan, sa may araw na yan.
Mahaba rin pala yun.
Maputol, bagyo. Bagyong Ramil. Ayan eh. Nakapokus lang kayo ipansit.
Eh, ang eroplano. Yung bali.
Okay tayo, tawid.
Natawi tayo sa malalim na ilog.
Dapat <laughs> nag-short ka na lang eh.
Asma. May short ako din eh. Ay, napakainit, tingnan mo naman. Hindi naman sa Kastilano na rin, hindi na matindi makaano eh. Pagpaitim yung ganyang sa dagat.
Subukan na lamang huli ng ano,
Asin, janitor fish.
tilapia.
Pakaganda rito guys, oh.
Layo ng kinuha ng low tide, oh.
Yan.
Ilagay mo pare dito para hindi ka mahirapan.
Tut, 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 tut. Sexy. Hirap na hirap ka maglakad, Jigs, ah.
Hmm.
Ano ba meron niya sa <laughs>
Bayag. Yabs po muna yan.
bigat ba yan?
Magaan lang.
Nalimutan pa mo yung sigarilyo.
Patawid na kamo kami papunta kay
Tatawid na naman kami ng pangalawang ilog. Papunta rito guys, tatlong ilog tatawirin natin.
papuntang farm, papuntang farm ni ano ni M C eh, ano Kapura.
<laughs> Yung mga kasama natin. Oh.
Malalim din eh. Jigs, makita mo.
Ano?
Bakililis din.
Mga kapistol.
Ayan. Mahal na mahal ni pansit yan.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Yan. Wala.
Ano ito?
Ay, dakilang alalay.
Alalay ni Taking.
<laughs> Dumo, tumulubog ang pa. Eh!
Pabantay pa pala. Oo, oh,
Daming bangus dito.
ang mga turistang ganutan.
Pagod ka na, Jigs, oh. Layo na lakad. <laughs>
Oh.
Hmm.
May naglalambat, oh.
Yung tulay.
Puta, basta naglalambat.
May huli yan.
Yan, matulong tayo mahila dyan.
Uh, bigyan tayo ng isda, guys.
Ang tayo isda.
Para bigyan tayo ng isda, dyan tayo, ano. Tutulong tayo paghila.
Taba talaga, oh. <laughs> Anong isda din, Jigs? Ere.
Hindi isda yan.
Ah, hindi ba? Malangaw, guys.
Ito yung tubig, yung ano, lupa, ano. Hmm, parang kin kinartihan, ano.
Oh, ganda, oh. Hmm. Yung mga kaibigan nating ano, mga mangingisda. Mga dakilang mangingisda. Ba, parang hindi magandang tingin ng aso to, ah.
Tamban. Ang huli.
Dito na pare.
Punta tayo doon sa mga nalalambat. Ingat at mabato.
Tamban. Mga mga isda yan. Wala na yan.
Dami.
Ayun. Ang dami na huli oh.
Wala, wala pa isa.
Ito.
Tatlo na tao ta.
Hindi, kanduli.
Kanduli. <laughs> Walang kanduli dito. Ilog. Walang dagat.
Ano, kaya ka dumaan, dumaan na nga. Dumaan diyan. Dumaan diyan. Oh, tayo rin.
Oh, huli.
May espada, oh. Daming espada.
Hmm.
Haba.
Ah, kaya makagat ka dyan, dyan, dandahan. Makagat yan. Bibili kayo? Bibili namin yan.
Kasi bili ko kaya? Bili ka?
Kaya na.
Mahuhuli pa naman sila sa
Hindi, oh. Alis na ako kami.
Taktak na namin ito.
Huli.
Ano lang yung alis yan? Ano yan? Pag may ito siya.
Espada.
Yan, ma, tama na.
Mga pambasa eh.
Ayun, oh, masarap, oh. Panos.
Oh, shit pa oh.
Panos. Panos sa Marinduque yan.
Kung yung ito natin, akang masiyaw.
Oh, bilang mo.
Kunin ito.
Ano yan yung
Masarap yan, sinigang.
Espada, mahal yan.
Ikitok din, oh.
Lima.
Gano'n yan, kuya?
Mamaya na lang tayo mag-usap-usap.
Kasama yan, espada?
Oo, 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 lahat na. Sarap po yan, isda yan.
Ayun, masarap din yan. Ito, kuya.
Limandaan na lang.
Ito.
Oo, oh, yan masarap isda.
Ganda pa.
Ano natin?
Labo.
May piti, oh.
Wala tayo.
Kuya.
Sabawan ninyo. Sarap sa sabawan.
Hindi ba isang kilo yan?
Lampas yan. Ang dalag kilhin yan.
Ha?
Ang dalag kilhin.
Ikaw na, ikaw.
Ano ba so, bibili ng four fifty na lang.
Oh, four fifty.
Ano tayo plastic?
Isama na yung timba. <laughs>
Ano tayo plastic?
Ang lalagyanan. Jig, subad ka muna. Eh, ito pala oh.
Kaya,
Kakabutan na ho.
<laughs> Nakakabayaran na.
<laughs> Kakabayaran na.
Ako na isang butante ngayon.
nalason tayo dyan.
Ano ba yan?
Hindi yan.
Ah.
Hindi. Ano ba yung magaling Meron naman may madaling iwasan din eh.
Hindi mo nilagay.
Parang may tataob na bote niyan.
Ah.
Parang may mataob na bote.
Ay, meron talaga. Ayan, ayan.
Oo, bakit parang maganda.
Guys. Na nahuli nila.
Ano ilagay mo dito oh. Hindi ka nahirapan.
Post mo na. <laughs>
Hello! Happy New Year!
Hmm.
Lahat ng mga subscriber ko!
Oh, shower out, shower out.
Sa ganda pamigay ko sa malalim na yun.
Shower out.
Okay.
May timbangan sila.
Ako.
Adalin mo yan.
Oo namin natin, natin natin. Alam nga, iwanan mo yan dito. <laughs>
Malalaman natin kung gaano kumain to.
Ang dami na ng ulam doon.
two hundred yan.
Oh, yan yung, yan yung original na pusit.
Hmm. Malalaman mo gaano kalakas kumain si Pansit.
Dami ng ulam.
Yan.
Eh, mamimingwit ka pa.
Yeah. Jack, sino makakain ng aso? Kaya ko pusit.
Dapat di ka na mamingwit.
Atangay ng hangin.
Ay guys, oh. Kuha na natin sa dagat kasi
Eh, yun ang gawin mong ano.
Pa- para may huli.
Pain.
Para may mahuli pa.
lalaki pa to eh.
Tong, huwag kang dumampot.
Yung
Madampot mo yung butete.
Hmm.
Lalaki pa kasi ito guys. Kuha na natin.
Next. Huwag ka na tumakbo dito.
Ay, laki, patay na yan.
Mo yan?
Tama na sana.
Ba ba yan?
Tama lang sa one fifty to.
Tuminga pa eh.
Ah.
Ha? Tama lang one fifty.
Ano?
one fifty.
Wala nga yung gaano isda, kala mo ba?
Taga-bundok ka kasi. Hindi ako alam presyo niyan. Ah, re-ready na oh. Ay, saklay. <laughs> Ready na yung ano.
Grabe guys, para makahuli tayo ng isda.
Teleskopyo. <laughs> Ito yung Coast Guard natin. <laughs> Naka-duty.
Unang alisin sa plastic. Malinaw ba? Malinaw.
Ah, malinaw naman. Ano?
Gagasgas din pala kahit ceramic.
Ay, iisa na ako sa
May, may, may ano yun?
Uyan.
Malalaki, malalaki yung ano nito, luna.
busy busy.
Jigs, asan na isda kanina?
Lalim. Ano yan? Ano, ano, ano? Ay, ibang mga to. Ah, bigat yun. Mga kapiston, mainit na. San Juan, dito. Batangas City, here. San Juan man, nagilid din ng dagat yun. Calatagan. Dito no. Eh dito amin, banda rin.
Yung Davao din, saan banda? Davao eh, wala, malayo. Davao dito. Ikot yan eh. Kabilang yan. <laughs> Banda ron.
Wala, konti. May ilan pang isda ngayon. Ay. Sir! <laughs> Si Manisid, namimingwit.
Ah, huli maliit.
<laughs>
Kaya para makahagis na malayo. Eh, sinasabi ko sa'yo.
Ayan, nag-uubad na siya.
Bubidyohan.
<laughs> Nag-uhubad na siya. Ayan. Baka bato mapulot mo. Lakasan, lakasan mo bumato. Diyos ko, Mariosep.
Ginagawa mo.
Tinapay lang talaga hawak mo dapat, tinapay. <laughs> Tapos, tapos kumain tinapay. Ayan yung bodega mo. Oh, yung bodega. Oh. <laughs> Ayan guys, oh. Walang huli. Hipon na maliliit. Ito baka makachamba ng malaki-laki.
Walang magluluto. Eh, bata hawak.
Yes, tayo rito.
Kamatis.
Puro kain na sa isip mo.
Kaya kamatisan.
Yung mga huli nila kanina.
Hmm.
Mga alimasag na yun.
No, hipon nga, nakalay.
Ayun, may mahuli kaya?
Sarap eh, mga dilaw ang buto.
Dalawa. Ah.
Nagsusulo isa oh. Jigs, ligo na Jigs. Ayun, ang laki ng nahuli. <laughs> Malaki na huli. Ay. Pamimingwit sa dagat. Taas at mabasa tayo nito. Patirik na ang araw at mainit na. Madilim, madilim. Wala. Mahirap dito mamingwit. Dapat doon sa tulay sana. Maganda ron. Mga kaibigan natin, mga ngingisda. Eh, naka-blue na yan eh. Ano yan, Coast Guard yan dito. Tanawin. Eh, sana sa umaaga pa no. Ayan, three sixty view. three sixty view. Parang ako na hilo.
Ginagawa mo.
Ayan, balik tayo.
Baka balyena mahuli natin. <laughs> Eh, low tide ngayon. Pagka high tide, abot yan doon. Yun. Aba. Ayan, ang gandyaan ng tubig niyan. Yan, yan. Ayan. At babasa yung shirt natin. Medyo angat-angat, malakas ang alon. Ito yung mga nabili namin. Nabili pala nila. Ayan. May pusit. Ayan, espada.
Ay, isda.
Mura lang eh. four fifty. Ito masarap. Ito. Wow. Tayo na. Mm-hmm.
At yun na guys, at pauwi na kami. Wala kaming nahuli sa pamimingwit.
Huli na yun.
Bumili na lang kami ng isda para may ulamin kami mamaya.
Yeah. Ah, Jigs, ano? Bilis ano?
Eh, pangkarera yan eh. Daming bangka rito guys, lalaki oh. Talagang pang ano yan, pang gitna.
Eh, picturean mo, padala mo na sa Mindanao. Tama, ito yung mga kabangkaan ko rito.